Dito po tayo sa pwesto ni Madam Evelyn Garcia. Alamin po natin ang mga asking price ng kanyang mga sariwang gulay tulad ng kamatis, sigarilyas, Sophia, Taiwan, talong at okra. Yan po. Tanungin natin ang kanyang mga asking price. Good morning, Ate Evelyn. Maagang pangiistorbo ang aking gagawin sa iyong mga gulay.
Ayan yung gulay.
Madam Evelyn, kadami mo yatang okra magaganda ngayon. Magkano yung okra natin ngayon?
5-5 yung magaganda.
Oh, 5-5. Ayan, ayan yung magaganda, yung maliliit. Oh. 5-5. 55 per kilo, 550 per bundle. Itong sigarilyas natin.
Yung sigarilyas, eh, 50.
Oh, napakamura pa rin. Wala na, hindi na umaabot ng sandaan. Dati nasa sandaan lagi ito. Ngayon, 50 na lang. Oh. 500 per bundle. Yung Taiwan natin,
Taiwan, eh, 50 lang daw.
50. Ayaw nang tuminag sa <laughs> 50. Bumawa na talaga. Gagaganda, lalaki ng iyong kamatis. Oh. Magkano yung kamatis?
Kamatis, 60 ang asking.
60 ang asking. Saan galing kamatis mo? Marami pa rin, no?
Gabaldon.
Gabaldon. Etong ating ano, Sophia.
Kuya sa ano, Aliaga.
Magkano yan?
30.
30. Yan. Ano yung gabi mo na yan? Sinibuyas?
Ano yan eh?
Galyang?
Lang, ni kay ano.
Magkano yan? Ay, hindi ba sa'yo yan? Ah, lagak lang yan. Ayan po yung mga sariwang gulay ni Ate Nene. Maraming salamat, Ate Nene. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke dyan. Sa lahat ng ating mga kagulay. Sa mga kaibigan natin masisipag na magsasaka. And of course, sa ating lahat na kapwa Cabanatueños. Welcome ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke po ng Cabanatuan City. Ngayon po ay February 22, araw po ng Huwebes. At isang mainit na araw na naman po ng pag-update ang gagawin natin dito sa pinakamalaking bagsakan ng mga sariwang gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, Palengke ng Sangitan. Katulad po na nakikita nyo ng mga gulay na ito na nagsisidatingan.
At bago po tayo mag-update, please don't forget to subscribe. Sana po masubscribe po natin ang ating YouTube channel habang pinapanood po nyo o habang tayo ay nadadaan sa ating channel. Para po naman updated po tayo araw-araw sa mga pabago-bagong presyo ng mga gulay dito. Pwede rin po natin bigyan ng like o i-share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Kaya tara let's! Kung bago lang po kayo at di pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke, subscribe na po tayo. At samahan niyo na po ako mag-update. Dito po kay Madam Menchio, napakadami niyang napakagandang mais na puti. Oh. Kagaganda. Alamin natin yung kanyang asking price.
Morning kay Dante.
Good morning. Magkano daw? Mais na puti ito, di ba?
Opo, 33 po turingan sa iba, 30 po rito kay Ate Menchi.
O dito, napakamura kay Madam Menchi. Trend. Magkano po yung mani? Ay, mani tuloy, mais. Mais. 30. Madam, saan galing tong mais mo? Ano?
Palayan City.
Ah, Colon. Ah, sa Tagapalayan City. Mais na puti. Oh, napakaganda ng mais. Ng ano. Yan. Sige, sige. Ayan, binalatan pa ni sir, oh. Ayan, oh. Ay, kaganda nga, oh.
Gulayin po.
Kaganda. Kapogi pa ng model ng mais, oh. Ayan, oh. Ayan. Ayan. Salamat. Shout out tayo, boss. Ah, taga Palayan, saan ka na pa?
Taga-kapo ako.
Ah, taga Kabukaw. Ala ko ay. Oh, pero shout out sa mga taga Palayan, ano? Yan.
Ay, papaya, papaya, 12.
Magkano yung sampalok natin ngayon?
O, 10 lang daw.
22 po.
22. Yan. Napakaganda ng sampalok mo naman. Maganda yung pagkakamada. Eh, yung talong, ano bang talong yan?
30 po yung talong eh.
Anong talong yan?
Ah, ano, mucho.
Mucho, mucho. Eh, yung puso mong mapagmahal.
Ayan po yan, yung butuhan po yan, 25.
Butuan, yung sa pangkare-kare, no, 25. Yan. Maraming salamat, madam. Sis po, busy-busy sa panonood ng, may pinapanood po siya. Ah, wala, wala. Tinago, tinago. Yan na. Kung napapansin niyo po, ah, wala tayong sawa sa pag-update. Kasi po, kahit na po araw-araw tayo mag-update, eh araw-araw naman po kasi nagbabago yung presyo ng mga gulay dito. Inahatid po natin yung pagbabago ng presyo dito sa ating palengke.
Kung nakikita nyo, puro silang in-interview ko kasi po isang lugar po ito at ang mahalaga po doon, na-update ko po kayo sa mga presyo na bago araw-araw dito sa ating baksakan. Sige po, mag-ano po ulit tayo, mag-update. Dito sa pwesto ni Madam Christie pati ni Sir Henry. Kagaganda ng ampalaya. Sir, dyan ano to, mistisa? Magkano yung mistisa natin ngayon? Asking price? O, ang turing niya, 75. Yung mga anak ni Ate Christie pati ni Sir Henry, poget magaganda eh. Eh, yung ano natin, murado natin ngayon. Yung 15. Eh, yung sa Domino, 20-20. Maraming salamat, Sir John. Mukhang marami akong nakikitang mais ngayon. Katulad nito kay Beshi, oh. Beshi, ano mais sa dilaw? May dilaw siya. Magkano nga yung asking price natin na dilaw? 200. Ito, isa pang masipag na kaibigan ko. Araw-araw, walang absent sa baksakan. Yumayaman na, nagpapagawa ng 3-story building sa Santa Rosa. Yan. Talagang inapruban pa ng kanyang kaibigan. Malapit na ba na matapos?
Wala nang budget.
Wala nang budget. Magkakaroon yan. Eh, yung pipino mong kinis.
Pipilong kinis.
Ay, pipino kinis. Yung batolang kinis pala. Sorry, 30. Anong sitaw itong maba?
Mariposa.
Mariposa. Na, parang ikaw, mariposa. Magkano ang asking price?
90.
90. Yung pinakamaganda nating sakadora dito, hindi pa po dumadating ang kanyang gulay. Ayan po. Si Madam Rochelle, ang pinakamaganda nating sakadora. Number 1! Yan. Ayon kay Ate Abel, alamin natin kahapon di tayo nakapag-update ng ano eh, ng talbos ng kamote.
Kunin mo na lahat.
Ngayon meron siya, ayan ah. Alamin natin presyo ng talbos ng kamote, papaya at yung siling panigang. Ayan po. Good morning, Ate Abel. Ate Abel, bakit may ganito ka sa ulo?
Ay, ano po eh, maalikabok. Tapos nakikita ko
Hindi, okay nga yan. Natural nga yan eh. Oh, oh.
yung bayan.
Natural. Ay, kailangan nakaganyan. Kailangan pala nakaganito ka rin sa akin na nakataklob. Oh.
Tsaka ano po, maalikabok.
Ate, napuna ko yata meron kang ano, mustasa pati pechay.
Opo, ayan, mustasa, pechay. Sampu lang yan eh.
Magkano yung mustasa natin?
Eh, pechin ko po ang aking asking.
25, 250.
25 te.
Eh sa pechay,
Pechay po, eh, 20 asking ko.
20 ang asking.
10 lang daw alis ni Baro.
Oh. Ah, kay Barok ba galing?
Hindi po.
Nangungopia lang tayo ng presyo.
Nangangopya. Ito nga natin itong panigang na sili.
Mahika po. Ilan mahika mo, bossing?
Ay, mahika. Ito pala mahika. Yan na, mayroon na tayo. Itong sili na ito, mahika. Magkano ate ano?
Ayan po, 40 po asking 10.
40 ang asking. Ayun, talbos natin ngayon.
Sili po, ayan, 50 po ang asking natin. At hindi kagandahan.
50. Sili, hindi na 50. Pag mahal, pag maganda, magkano? 90. Meron din siyang papaya. Tebel itong papaya mo, magkano?
Kaya po, ayan, 10 po alis.
10 ang alis niya. Eh, ano sitaw to?
Mariposa po.
Mariposa, magkano mariposa?
90 po ang
90 ang hinihingi niya. Dito po yan sa pwesto ni Ate Abel na palagi natin tinatanungan ng mga asking price. Tandaan niyo po, take note, asking price. Pag asking price, pag kayo mamimili, siyempre maaari kayong tumawad.
Yan.
Lalo na po pagdating ng tanghali hapon, medyo tip lang po, bumababa yung mga asking price na yan. Dito sa idol natin si Machete, may nakita tayong patolang palikpik. Oh. Sir Machete, good morning. Magkano po yung patolang palikpik natin ngayon?
Ang asking po natin, 35.
Kaganda ng katawan ni Machete talaga. Eh yung ano natin, yung upo, ano ba yung balag?
Balag po.
Magkano yung balag?
25.
25. Ano tong ampalaya mo?
Mestiza.
Mestiza, magkano po?
Ang hiningi po natin, 75.
75. Ay, yung berdeng-berde mo sitaw, magkano yun?
1-2 po ang asking.
1, 2. Ano ba yan? Negros? Mega?
Makisig.
Ah, ayan, makisig, kasing-kisig niya po. Kaya po tinawag ko siya Machete dahil bukod sa makisig, pogi pa po. Ayan. Kamukha po siya ni Gardo Versosa. Dito meron tayong nakitang magagandang pipinong puti. Oh. Madam, magkano yung pipinong asking price natin ng puti? 30. Bago gusto mo i-shoutout yung kaibigan natin na sa States. Nanonood yun. Yung nasa States.
Marivic Ladigno.
Eh, yan, Ate Marivic, namimiss ka na raw nila. Yan, oh.
Alright na.
Marivic Ladigno.
Kaganda ng kamatis ni Rosa. Magkano kaya ito at saan galing? Rosa, saan galing yung kamatis mo?
Bongabon.
Magkano nga yung kamatis natin?
50 po.
Yan.
May lumang puno na.
Alam mo ba sa Manila, napakamahal ng kamatis ngayon?
True.
Yeah.
Conforme po sa kamatis.
Oo. Oh, pero yung magaganda na katulad yan na.
Yung magaganda.
Oo. Pero doon sa Manila nga, mas mahal. Napanood ko sa TV kanina eh.
Lumang puno na kasi ito, Boss Dante, kaya yung presyo din,
Oh. Medyo ano lang yan, ayan, pero mas mahal talaga.
sa 50.
Yan. Ayan o, ang daming siling Taiwan, no. Magkano na yung Taiwan natin ngayon? Asking.
50.
Ayan, walang pagbabago, 50 pa rin.
50. Tingnan mo na yan.
Ayaw nang tumindang sa 50. Dahil mataas dati, ngayon bumaksak.
Salamat. Kanina puti nakita natin. Ngayon bakla naman. Dito kay ate. Ate, ano magkano yung bakla mo? Asking price, 20. Yan, oh, kagaganda ng bakla. 30 yung pinakamaganda. Ito, Taiwan Sea na malalaki. Kasi si Kyla, isa lang tinda niyang Taiwan Sea na malaki. Yan, oh, ganda. Siya lang po may magandang ganyan. Magkano nga yung asking price niyan, Kyla?
220 lang po.
220. Napakamura pa. Saka blooming ngayon si Kyla. Ere. Kamoting kahoy ba to, Konsiato? Ngayon lang nga nakakita ng kamoting kahoy. Bihira kasi ito eh. Magkano yung ganyan isang bundle?
Isang bundle po, 150.
150. Ano yan, 10 kilo din?
10 kilos po.
O, 10 kilos. Siyempre, tamang presyo.
Tamang presyo lang po yan.
Siyempre, hindi siya nawawalan ng ano, saluyot. Ito yung specialty niya. Saluyot, pati talbos ng kamote. Magkano yung saluyot natin isang tali?
Isang tali po, 12.
12 sa talbos ng kamote.
7.
7. Mas mura ang talbos ng kamote.
Ako dito, pagkakasal na lang, yun.
Yan. Oh. Saan ba nagagaling yan?
Bodillo.
Ah, doon din sa kanilang barangay. Taga Barangay Caudillo pala si, ano, si Conse Ato nga. Okay, salamat. Dito. Yung kung gusto niyo ng magagandang luya, dito lang po. Madam, magkano yung magandang luya natin? Nakasing ganda niyo po. O, 50 lang. Napakamura. Sa Sampaloc po. 22. Ano to? Gabing pula. Galyang, magkano yung pula? 45. Yung puti. Ah, same lang. Pareho lang. Yan o, gabing pula, galyang na puti at pula, pareho lang. 45.
Nanghiwa ako sa ano mo eh.
Walang sinibuyas. Walang sinibuyas doon. Dito may sinibuyas. Madam Ana Lu, magkano yung sinibuyas ngayon? Ito. Magkano yung sinibuyas? 1,050. Medyo umangat po siya mga nakaraan sa 1 lang po eh. Pero napakaganda po ng sinibuyas dito. Ito masarap eh sa ano, sa sinigang. Dito naman kung gusto niyo ng good na good na dahon ng sili o talbos ng sili, dito lang po yan sa malapit sa exit.
Ayaw pa ni Diego at yung ano nga daw, mura. Mura. Itanong mo kung malalaki butin.
Oh.
Baka nga mapili eh, mura-mura.
Bossy, magkano isang bundle natin ganyan? 90, bal 90 per kilo, no? 9,000 per bundle dahil 10 kilo ba yan?
Tita Kitty ka mo. Tita Menchi ka mo, ano ba ka mo yan?
10 kilo? Yun.
Yung magulang na ba?
90 ang per kilo.
Baka wala naman laman.
Ayan yung tinatawag na siling tingala eh.
Di ba mura yan?
Kaya malalapad yung dahon niya at magaganda.
Di ba masama magtanong eh?
Dito tayo kay Boss J. Good morning, Boss J.
Yes, sir.
Medyo na-miss kita kahapon eh. Boss J, kamusta na yung mga gulay bagyo natin?
Ayos naman po.
Ano ba yung gulay bagyo natin? Meron ba, kayo ba pumupunta doon o may naghahatid na lang dito?
Pinapasakay na lang ho sa truck.
Ah, pinapasakay. May kakontak kayo doon.
Meron po.
Ito, katulad niya, kagaganda ng ano mo, celery mo. Magkano yung celery natin?
Celery po, 100 per kilo.
100. Sa leeks po, 90 per kilo.
90 per kilo.
Dito po sa ating pechay bagyo, 300.
Peche Baguio, 300, 30 per kilo. Dito po, 20, 25 sa bundle.
Medyo umangat yata na. Ayun, ayun. Eh sa patatas, 85.
Retail. Patatas po, 85.
Sa sayote,
250.
250. Ito, napakaganda ng mga carrots nyo.
700 per bundle.
Ayan. Eh, yung labanos natin.
300 per bundle.
Ayan. Medyo yung mga presyo ng gulay dito, ganun pa rin, no? Nasa ano pa rin. Kasi sa Manila, ate, out of 34 na gulay, eh, 28. Tumaas yung presyo. Ayan. Ayan. Salamat, Boss Jay. Ito yung ganito natin sa singkamas kay Madam Lani. Yan. Madam Lani, magkano yung singkamas? Yung ganito. Ito yung pinapapak na singkamas, yan, oh. 120. Eh, yung singkamas natin na ginagawa ngayon, 60. Galing ng ano to? Tarlac, ayan. Ay, namumula yung pisngi ni Madam Lani, oh. Talagang, ano, ang laki ng, ano ba ay, champurado ba yan?
Hindi po oatmeal.
Ah, oatmeal. Ay, ayan ba ang sikreto mo? Kaya namumula-mula yung ano natin, pisngi. Ah, kabel. Salamat!
Salamat din po.
Dito sa kabila, tanong natin itong kamote. Madam, magkano na itong kamote ube natin? Ang lalaki, oh.
Ano po, 25.
25. Ano ba ito? Ito ba yung piniprito o nilalaga?
Ay, ito po yung pinapalit.
Piniprito, ano po ito? Yung Taiwan?
Taiwan po.
Magkano sa malaki po natin?
Ito na ngayon.
22. Eh, yung sa medium? 20. Etong ube, ano to? Pwede rin prito, ilaga.
Laga lang.
Ayan. Sa, ano po natin papaya, magkano?
Tandaan na lang po.
100. Napakamura ng papaya na. Ayan po sa dulo. Maraming salamat po, madam. Wala yung nasa sibuyas dito. Wala na tayo munang labong, ano, dahil mainit, ano. Pag umulan, maraming labong. Ngayon, wala ka makitang labong, eh, na. Meron man, ano, nasa 50 na ata, ano. O, tingnan mo, napakamahal, ano. Pero pag wala, pag tag-ulan, nasa 150 lang, ganun, ano, napakamura. O, 120. Salamat. Dito kay Sir. Tawag dito, kalabasa. Sir, ito kalabasang
Bella.
Bela. Yan, may bela ngayon. Magkano ngayon ang bela natin?
Ha? 15. Napakamura pa rin. Eh, yung Suprema. Ah, walang Suprema po yan. Puro Bella lang po sa kanya. Tandaan po natin, ang Bella po, yung puwita, ay yung ano, yung ayan, ganyan, no? Hindi ko rin matandaan, ma-distinguish eh. Basta to Bella. Pag sinabi nilang Bella, Bella. Yung sa puwitan kasi makinis. Yung Suprema naman medyo may umbok eh. Madama na yung kalabasa yung Suprema ba yan? Magkano po yung Suprema natin ngayon? Oh, 18 sa big. Medyo mas mahal siya sa Bella, yung Bella ano eh. Ayun o, ganito yung Supremo. As, yan. Salamat po, madam. Dito po sa Baksakan, pag nangalakal po tayo dito, ang medyo kalaban natin po dito yung init ng araw. Kaya, I advise you po na magdala tayo ng payong, kaya suot tayo ng balangkot para po may tabing ang ating mga ulo. Siyempre, andito tayo. Ay! Sir John! Nabuhay! Kamusta na? Bihira kita makita. Saan ka palupalop? Kamusta yung Singapore? Kamusta yung Singapore?
Galing mo.
Sa Singapore. Magkano ngayon mani natin per kilo?
70.
70, mumura. Yan po, si Sir John. Nagbakasyon po ng 3 buwan sa Singapore. Yan. Okay. Salamat. Wala, kala ko si Sir Ed eh. Oo, sa Singapore yan. Singapore lang. 2 buwan ka doon, nakadalawang buwan ano. Ay, tagal naman nun.
Ay, malapit na.
Boss, magkano yung ampalaya natin ngayon? 75. Ano yan, mistisa, no? Okay. Ito yan kay Ate Mirna. Dito kay boss, tanong natin yung ano, yung presyo niya ng local na sibuyas na puti at pula. Ganon din, sama na natin po yung ano, yung super white na bawang. Boss, magkano nga yung bawang natin super white? Asking price. 750. Wala pong tina, ganun pa rin. Eh yung kanso, sir? 660. Ayan, wala pa rin po tayo nakikitang imported na sibuyas, puro local pa rin. And that is a good news for us. Lalo na po sa ating mga kaibigan farmers dyan na nagtsatsaga at naghihirap magtanim ng sibuyas. Boss, magkano yung local natin na puti ngayon? Asking.
300.
300 yan, napakamura lang ha. Kung sa imported yan, napakamahal, 600. Tapos eh, ang kilo ay 9 kilos, eh yan eh 10 kilos pa. Kapogi pa na nagbubuhat ng, ano, ng sibuyas.
Eh, boss, yung pula, magkano? 35, 350. Napakamura ng sibuyas natin. Ayan ang sa atin, pag local, napakamura. Pero minsan, kinakapos kasi tayo sa production ng sibuyas. Kaya sumisingit yung mga ating imported. Pero kung tutusin, mas mahal ang imported kaysa sa ating local. Yung local natin sibuyas, kuwang-kuwa natin lasa, lasang Pinoy talaga, masarap talaga. Lalo na yung puti, nako, napakasarap. Dito, kay Lita, may nakita ang bonito. Lita, magkano yung bonito natin ngayon?
700.
700. Siyempre, meron din siyang local na sibuyas. Oh. Ay, malalaking big natin, magkano?
300.
O yan, oh, pag malaki, mas murang-mura pa. Eh, yung mga ganitong good size.
28.
O, tingnan nyo, 280. Napakamura. Eh, yung ano natin, murado ngayon,
200 as
200 ang asking. Siyempre, meron din siyang kulay pula. Yung sa pula,
35 lang po.
35. Maki-update lang po ulit ako kay Ate Ine.
Okay na po.
Yan, Ate Ine, pagaling ka dyan. Naghihintay na sa iyo yung presyo mo dito. Kaya lang, magpahinga ka muna ng 1 o 2 buwan, parang malakas na malakas ka na. Huwag ka munang arangkada na, baka paglabas mo ng ano, dito ka na kagad, huwag muna. Kailangan pahinga ka muna. Di ba? Masipag naman yung mga tao mo dito na ano eh. Ayan po mga kapalengke, mga kaibigan, ang pag-update natin ng mga sariwang gulay na bumabaksak po dito sa ating baksakan. Ito po ang inyong kasama kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke. Tandaan niyo po, iniikot natin yung buong baksakan dito. Kung sila-sila din nakikita niyo sa ating mga interview, at least po nalalaman natin yung ating mga presyo na pabago-bago araw-araw. Lalo na po sa mga taga Manila dyan, Bulacan, Cavite, na sa Cainta, kahapon nga may Cainta, na nagpupunta na po dito dahil nakikita nila itong ating video. Subukan niyo pong ano dito, mga lakal sa ating baksakan para na masiyahan kayo. Ang ating pong baksakan, sa nagtatanong po, Cabanatuan City po, ano? Pagdating niyo lang po ng Cabanatuan City, maaari niyo po ipagtanong saan po ba yung baksakan ng gulay. Kasi ang pinaka-address lang po nito ay Barangay Magsaysay Norte. Pag sinabing Barangay Magsaysay Norte, andun na po nakalocate ang ating baksakan. Sa nagtatanong naman po, saan ang address ng ating palengke? Actually, we have three market po dito. Yung isa po, dalawa po ang ngayon ang temporary natin na isa nasa Kapitan Pepe, ang isa po nasa Barangay San Isidro. Parehong temporary lang po yun, pero malaki po yun. Kasi po ginagawa po yung dalawa nating malalaking palengke na which soon to open this coming December. Napakalaki po ng maganda nating palengke. At ito po pangatlo, baksakan po to. Baksakan, ibig sabihin mga wholesale lang po dito, wala pong retail. Yan, ang ina-update natin, wholesale. And take note, araw-araw po nagbabago yung mga presyo ng gulay dito. At sa mga farmers lang po, sa madami nagtatanong uli, bago nyo po dalhin ang gulay nyo dito, maganda po, kumausap muna po tayo ng mga sakadora, sakadoro, para mapaplantsa po natin yung mga presyohan nyo. Kung babayaran agad kayo, kung mag-aantay kayo, kung gusto nyo makita talaga yung bentahan, pwede kayo na tumambay dito at andito kayo, nakikita nyo yung takbo ng inyong gulay kung magkano talaga. Kasi po ang asking price talaga eh, lalo na po sa umaga eh, pagdating ng gulay, siyempre, i-asking po nila ng mataas yan. But eventually, after ng pagdala dito, habang tumatanghali, habang humapon, medyo tumataas na po yan. Inuulit ko po di ko po alam yung presyohan sa farm gate ng Sakadora. Kasi ang maraming nagdadala dito, yung mga taga-Tumana, yung mga nag-aalaga o nagtatanim ng mga gulay Tumana. Yung mga gulay Baguio naman po, which came from the highland like Baguio, Tuguegarao, La Trinidad, Benguet. Doon po ang mga gulay Baguio po natin. Kaya muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Araw-araw po tayo mag-uulat ng update price. See you again tomorrow and God bless us all. Bye-bye.